Yo, what's up sa inyo mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am. <laughs> Today ay babiyahe tayo. Pupunta tayo ng Infanta Quezon. May ride kaming mga naka-Winner X. Ang nag-set nito ay yung presidente ng buong chapter ng Winner X, ano. So sumama lang tayo. Ngayon pupunta tayo dun sa meeting place. So dito yung meeting place. Yo boss, magandang gabi. Pres, magandang gabi. <laughs> So ayan. Pupunta kami ng Shell Pugon kasi nandun yung iba. Sasabayan lang natin. Yan, so as of now, papunta na kami ng Shell Pugon. At meron tayong kasamang naka-Winner X na <laughs> humihiyaw. Yan, kasama rin natin yan. Naka-Sniper 150, kasama natin yan. So yan yung mga kasama namin. May Winner X, may Sniper. Open naman to sa lahat ng motor. 2 AM ang take off namin. So sa pag take off siguro wala na akong makukuha video, no. Kasi madilim. Pagsikat na lang siguro ng araw. Then baka nandun na rin kami sa destination na pupuntahan namin. By the way, ang pupuntahan namin ay sa Hayahay Agos River Resort. So sa Infanta Quezon yun. Medyo malayo-layo yun. Pero first time ko lang din pupunta ron eh. Yan. Yan yung mga kasama natin. Yan, merong ibang motor. Pero wala namang problema doon kasi welcome naman yan. Yan, so body-body system kami dito ah. May nakastand po. Pag nakaldag yan, mararamdaman niya. Yan, so last, ito kay Press. Let's go, tara na. Habol tayo doon.
Let's go, nahabol tayo dun sa unahan. Hirap umusad yung motor ko dahil sa top box, ang bigat. <laughs> Pumasok na ako sa linya, no? Kasi body-body system kami. Kung sino yung nasa harap ko, kailangan hindi siya mawala sa paningin ko para organisado ang biyahe. Kasi mahirap yung palisaw-lisaw, ano? Prone sa aksidente, tapos kanya-kanya ng bitaw. So doon nagkakarambola. And hindi naman lahat dito sa grupo na to eh bakbak talaga bumiyahe, yung sanay na sanay. So meron ding mga baguhan lang, newbie na maglo long ride. And may kasama din kaming lady rider. So isa yon sa mga inaalalayan. And syempre ako din, di ko naman kabisado tong lugar na to. First time ko lang aakyat ng Marilaque at pupunta ng Jariel's at pupunta doon at papunta doon sa Infanta. So first time ko, kaya kung ano yung rules na binigay sa atin, eh yun ang susundin natin. Naku, may aksidente. Rider down. Shell Boso-Boso na kami. So ako ay magpapakarga na kasi di natin alam yung lugar na yan. So yun guys, alis na kami ng Shell Boso-Boso. Akyat na kami ng Jariel's Peak. So mahaba-haba daw yun. And pag papunta doon, wala na raw gas station na madadaanan. Meron man, sarado. Kasi ang anong oras pa lang, oh, 2:58 AM. Dito sa Shell Boso-Boso nakarating na ako. Pero dito sa part na to, hindi. Ngayon pa lang ako dadaan dito. Kaya alalayan ko talaga yung sarili ko din eh. Di natin kabisado, pero maganda naman yung kalsada. Tapos yung mga nasa harap ko naman, nagbibigay naman sila ng ano eh, mga warning signals, ganyan. Hand gestures, ganun. Kung may lubak, gamit ng paa. Kung kailangan magbilis, yan. Na-briefing naman kami doon pa lang sa Shell Pugon. Kaya magiging maayos itong ride na to, no? Grabe, nagpapag dito sa taas. Di ko alam kung nakikita nyo, pero lamig. Kapal na naman ang pag.
Ayan o. Bumabangga sa amin. Ah, oo nga, ito na. Jariel's Peak na to. Kamusta? Kamusta?
Okay naman.
<laughs> Kala ko di nauubos eh. <laughs>
Bigla lang ako kanina doon sa ano, bato. Sa may kurbada, yung maraming bato.
Ay, oo. Ako man.
Bigla ako. Hindi rin nakita nung nasa harap eh.
Saan na ba tayo? Ito na ba yung Jariel's? Di pa.
Hindi ko lang alam.
Ha?
Oo, Jariel's na, Jariel's.
Ah, Jariel's na. Ah, safe, safe. So yun guys, nakaalis na tayo ng Jariel's. Nandito na tayo sa ano, paglagpas ng Jariel's ano. Medyo malayo-layo na to sa Jariel's eh. Ah, maaraw-araw na din. So, huminto sila.
Dahan-dahan lang, lalim.
Putol. Ah. Nawala sa formation. Ang ganda. Uhuy. Let's go. Ulap yun oh. Ang baba ng ulap. Kala ko dagat. <laughs> Time check tayo. 5:09. Speechless tayo no. <laughs> Ganda kasi. Yung eyeball ko lang gumagalaw eh. Ayun oh. Ito na yung mga bundok na yan. Taas.
Yan, ang ganda men. Pero di tayo pwede <laughs> ma-distract dyan. <laughs> So ayan mga boss, andito na kami sa Hayahay Resort. And ayun si Pops naghihilamos. Ito yung kanilang mga floating na cottage. Madami. Yan. Tapos meron ding mga kubo-kubo. So iba-iba presyo niyan. Yung kubo 500. Tapos itong mga floating, iba-iba ang presyo depende sa design. Tapos yan yung mga motor namin. So pinaghiwa-hiwalay namin kasi baka magdomino yan eh. Kasi yung parkingan, ito, hindi siya siksik. So lumulubog yung mga stand namin. Si Pops, ayan o, shout out. Taga saan ka, Pops?
Morning.
Taga saan ka?
Cavite.
Oh, taga Cavite. Lapit ah. <laughs> Yan, nakarating ng Quezon.
Nakarating ng Quezon.
Motovin, nakarating ng Infanta Quezon. Yan. <laughs> Puntahan natin yung iba nating kasama. Yan. Ayun yung mga kasama natin.
Yan! Kamay sa camera live. CCTV lang yan.
Hello!
<laughs>
Yan, nagpaalam ba kayo?
Paalam, bye-bye.
<laughs> Ayan, so shoutout sa ano to. Taga iba-iba kaming chapter.
Isa-isa mo kung taga saan.
Shout out sa body ko, bantay ka muna dyan. <laughs>
Shout out sa taga Malacanang.
Kanila.
Diyan lang kayo. <laughs>
Dito ako nag-i-enjoy.
Ayan si sir.
Cavite City ka? Saan sa Cavite City?
Hindi, yung ate ko lang taga Cavite City, pero
Ayan.
Saan doon?
Antipolo.
taga Rosario ako.
Saan sa Cavite City?
Antipolo ikaw, sir.
Timog.
Adel Rosario.
Timog, yan.
Adel Rosario.
So yun yung mga motor namin.
Yung McDo, crossing yan, di ba?
Ito, oh. Ito yung pinost ko sa page ko. Pinicturean ko lang. Pero mukhang ibabike check ko to ngayon. Kasi may mga nagbago na eh. Yun. So kumpleto naman kami ng bar yan. Standard, premium, racing, yan. Yung kulay, kumpleto din sa kulay. Yan. So nasa 30 kami dito. Nag-ride lang kami. Pero sila, maliligo sila. Ako kasi magbabasa lang ng paa tapos pahinga, then sibat na. Baka hindi na ako sumabay sa kanila ng uwi kasi after lunch lang siguro. Sibat na kami ng kasama ko na taga Bulacan, no? Kasi yung isa kong kasama sa taga Bulacan, sundo siya ng airport. Yan, so puntahan pa natin yung iba. So ito yung mga kasama natin. <laughs> Ayun, sir.
Pinalabas ngayon.
O, shoutout muna mga sir. Yan.
Shoutout naman kay Pet Malu.
Pet Malu.
Boto B.
Motovin.
Paps.
Shoutout sa Team Bulacan. Paasa daw kayo, sabi ni Motovin. <laughs>
<laughs> Tatlo kaming taga Team Bulacan, pero yung isa galing ng Cabuyao, Laguna. So nag-solo siya papunta dun sa Shell Pugon. Ayan, so <clears throat> dito na ako sa cottage. Hindi naman ito yung nirenta namin. <laughs> Wala kasing tao kaya pwedeng pumwesto kahit saan. So dito sa resort na to, meron naman tindahan. Ayan. Pwede kayong bumili, pwede kayong magpaluto, pwede rin kayong magluto. May CR din naman, may tubig. Tapos ayun yung river. Ayan. Malinis naman yung tubig, malinaw. Kumbaga di ka mangangamba na baka yung sabihin niyo yung mangangati kayo, hindi naman. Malinis naman siya. <clears throat> Tapos malawak yung pwesto, mahangin, katabi niyo yan. Ayun oh. Katabi niyo mismo yung bundok. So mare-refresh yung utak niyo dito sa Hayahay Agos River Resort. Malayo nga lang kung tutusin, pero worth it naman yung biyahe. Kung mananawa din kayo sa bangkingan kasi dadaan kayo ng Marilaque papasok dito. Ayan. So yun lang, hanggang dito na lang mga boss. Kita-kita lang tayo sa susunod na vlog. Pero mamaya pag pauwi na kami, magkukuha pa rin ako ng short clip doon sa Marilaque. Idadagdag ko dito kasi gusto ko ngayon ko lang din makikita yung Marilaque ng maliwanag. So nung kanina kasi parang ano eh, parang kalsadang madilim lang, mga puno-puno ganon. Ayan. So let's go.
Haha, pauwi na kami. Overlooking to guys. Tapos ganda pa ng kalsada. Ang kapal ng pag talaga oh. Nagkapote na kami. Kaso di natin mapipicturan. Sayang. Ayun oh. Arko ng Infanta. Kami ay uuwi na. Babalikan kita sa ibang pagkakataon. Basta susolohin ko to. Pupuntahan ko to na solo.